Mga kabukid. Siyempre nandito na naman tayo sa ating pastulan ng kambing. Ang ganda na ng damo ngayon, oh, kasi panay ang ulan. Ayan. Hindi magugutom ang aking mga alagang kambing. Meron na nga pala akong isang kambing na nanganak. Nandun sa taas, iniwanan ko dun kasi nga ay kakapanganak lang, four days lang yung anak niya. Isa lang yung kanyang naging anak kasi nga siya ay dumalagang kambing pa lamang, kaya hindi pa siya mag- mag-aanak ng dalawa. Ang hinihintay kong manganak pa, eto, yan. At saka yung brown doon. Etong yan, isang yan. At saka yan. At eto, hindi ko alam kung mga buntis sila. Pero sana buntis din sila. At saka yung isang yun. Para maganda-ganda ang blessing talaga sa atin. Napakaganda nun kung lahat sila buntis. Kasi itong isang to, tatlo kung mga anak yan. At saka yung isang brown doon na halos magkasabay lang sila, parang magkasunod lang mga anak. Kaya lang hindi ko alam kung kailan ang anak nila. Ganun daw talaga kapag kaligaw ang ano, ang lalaking kambing. Ayan, hindi mo na malalaman kung alin ang buntis sa kambing at alin yung mga kung kailan manganganak. Katulad nung isang nauna na yun, hindi ko akalain na mauuna pang manganak yun. At ang akala ko nga ay aring dalawa. Yung pala, mauuna yung isang yun. Ayun. Ay, hindi ko nga ina-expect na manganganak yun ng araw na yun. Ngayon, no, tingnan nyo, ang daming mga ano ng lansones. Ayan, may mga bulaklak din yung mga lansones. Ayan. Tapos doon sa baba, may maganda rin ang ano ng rambutan ngayon. Inagahan ko na ng pastol kasi may marami-rami akong gagawin ngayon. Lunes ngayon at maraming gagawin ang nanay. <laughs> Nagano ko, umagang gumising kasi syempre may pasok na ang mga bata. Kailangan gumising ng maaga para ipaghanda sila ng pagkain at pangbinalot. Yun lamang po mga kabukid. Magandang umaga sa inyong lahat. Huwag kalimutan mag-subscribe.